Ang pagtulong sa kapwa sa pamamaraan ng social media katulad ng YouTube or Facebook ay hindi para sa ipagmayabang, kundi ito ay magsisilbing magandang halimbawa na siyang dapat nating pamarisan sa pagtulong ng ating kapwa na nasa laylayan ng ating lipunan.
Tabong, kay sa tindahan ni Tabong. Mabakal kita kang bibili tayo ng tinapay at gatas ni Tisoy, no? Thank you kay Ronaline Tilyain at saka Ma'am Myra Aksay Robinsons.
Nagpanaw din.
Bakal ako pan. Tagpira?
Di no, bahul.
Ang bahulod.
Tag ano, tag
ninety, no?
ninety.
ninety. Kag ang uh, gatas nga nara, tagpira ra?
Tag one hundred twenty-five.
Tagpira ra ang tanang nakabitay ra?
Dya ay?
Ah.
forty-eight.
Darwa kani?
Yeah.
Darwa ka forty-eight.
Tinapay kag gatas. May kalamay pa ra? Kinahanglan pa kang kalamay, diabetics Tisoy gani eh, hindi ang guro.
Hindi lang eh, magkalamay. Sugar free.
one eighty-six.
Hi. Ha?
one eighty-six.
Ha? Kay Tisoy. Thank you kay Ronaline at saka kay Ma'am Myra. Bulig ta kay Tisoy. Ang sobra nga kwarta, ibakal natun kana nga bulong. Duro gid nga salamat sa paglantaw, pag-subscribe, kag pag-follow sa akun vlog para nga duro pa gid ang atun mabuligan.
Thank you.
Marami pa ang ating matutulungan. Maraming salamat. Sa una, iturok sa una.
At dito natin nakita muli si Tisoy sa kanyang barong-barong. Nanginginig na naman <laughs> at uh, ayan. So, mayad nga hapon. Kumusta ka ron? Ano kinakaon mo kunapon? Tinapay? Tapos, ano, gatas? Gainom ka pa gatas? Kung may gatas? Tanong na, bakal mo kabulong, may barakal ka bulong yan? May barakal ka pa dyan kabulong? May bulong ka pa dyan? Ano pa kinanglanan mo? Ang may kilala ka nga ano? Nga classmate mo sa may Lawod? Nga gwapa? Tiliain, apelyido na? Si Ronalyn? Ungsod ra, Ungsod? Ah, kilala niya pala si Ronalyn Ungsod sa Ilawod. Nagpadala siya ng two hundred pesos na tulong sa'yo. Ay, classmate na kuno ikaw, nakita na imo nga video. Kaya gindugangan ko na lang kang kwarta ni Ma'am Myra. Dinagdagan ko na lang para may pang-extra na allowance si Tisoy. So, bahala na si Tisoy kung anong bibilhin niya para sa gamot niya. Maraming salamat ulit sa gustong tumulong at tutulong pa kay Tisoy. Tulungan naman natin ang binatang ito. Kawawa naman siya. Dya, binakal ko pan. Ah, pan. Kag gatas. Ay, taw-an tika kwarta. Kumusta ka ron, bay? Nahulog pa. So, amo dya, gatas kag patuman ko ka, ano mo, ka bulong mo permi, kag uh, huwag kang mag, masyadong magpuyat sa sa dyan para di ka lalong magkasakit. Hindi ka magmulaw permi. Anong oras ka gaturog, aw? Alas diyes. Okay lang ra, alas diyes, di ka magpasobra sa alas diyes, ha?
Okay. Alas diyes ka gaturog. Hindi ka rin magbalas onse. Maturog ko ay masakit ka ba ay? Di mataas ang, ta, dasig magtaas ang high blood pag uh, pulaw ka. Ha? Di ka sagad mulaw ka mayad ha? Alas onse, pwede pa man ra, pero hindi rin ka magpasobrayan kan? Ha? Ah, hindi pati. Ti, salamat rin kay Ronaldin ha. Kay Mayra. Uh, yan, dugangan ko na lang kwarta ni Mayra, eh, may padala si Ronaldin, two hundred lang. Dugangan na lang kano kung ano, kung may kwarta na pa liwan. Mas may klik mo kan? Hmm. Kita na mo yung mga vlog. So, i-diretso mo na ginagawa ko. Ha?
Salamat.
Hindi, pusta sa <laughs> takinay. <laughs>
Salamat.
Ah, wala ra anay. Magpadara sa ninya tote. Kung bangal ta na padara libo ta na padara to tugro kung nimo tanan eh ha. Hmm. Jayad mga kape kag klamay. Ah, gatas. Wala akong bakla klamay ray basi ko ma diabetes ko man. <laughs> Kabay pa nga duro makabulig kanimo soy. Maski pa paano makabulig ko kanimo.